Okay, ah, mga kasimanwa, live kita iya sa may area it Lapnag, Banga. Ag ato makaistorya makaron si ah, Sir ah, Jolie, no? Ah, Rufin. Igmanghod mo gali ro ah, ano, sambilog o daywa gid nga ra sa ginbaril nga ra?
Dato akong sambilog kasi si Hershey.
Ah, ano pangalan na kato? Hershey. Okay, sino kinyong daywar magugang?
Maguwang ka na kanakon doon. Madason ako anak kara.
Magugang tanimo. Okay. Ano ano natabo kara base sa mga pagkasayod? Ano ro impormasyon nga nabuo nimo una?
Tao, uwa man ako kakasayod ka na. Basta kasabod bala ta sa iya manok ron na.
Okay, ano ra anda nga kuan niya? Sandar bantay gid man?
Oo, sanda ero gasabod doon.
Okay. Anyo nga property ri karara?
Ande nung ande nga Protasio.
Anden Protasyo.
Ay, nung ande.
Okay. Oo. Mabuhin sanda ra iya nga kwan nga nagabantay sa manukan nga ra sa pagkasayod mo?
Ho, mga tunga ang sigos dag-on si Manong ron.
Tunga sa dag-on. Si Manong mo nga ra man taga Star.
Kato may payag sa ni kato ron, may anong huradas ni kato ron.
Okay. Ay tapos ay nano reaksyon mo, nakibot ka? Of course, no, pagkasayod mo nga dahil aron natabo.
Ay, na nato itong mahimo ko, na na kon doon.
May ideya ikaw o abi kung imo personally nakahutik-hutik man kimo nga abi may kontra imo ra?
Uwa man to.
Wa mat ah.
Eh, sa bagay pangani mo kasang adlaw nag-uli ron lang dapat bawag ka manok kato.
Mm. Mga anong oras ka nakaabot iya kaina sa area?
Alauna ang goro to.
Okay. Pag-abot nimo ay dayaw taro sitwasyon, abot ang tawo iya.
Hmm. Abo ko to.
Okay. Nakalingling ka rito personally ka na? Nakapagapit ka?
Oh, ay karang ni Rigo sa punot yung gana.
Sa tuo nga parte? Oo.
Sa may waga siguro to.
Sa waga? Sa, wa- sa tuo.
Ah, sa tuo.
Okay. Pilang bilog ra ang igo?
Sa bilog man ako nahambag ko soko.
Ah, okay. Hambot. Eh, pero ikaw, I mean, nakapagapit ka dito, naka-close up ka.
Ho, ay sa bilog man lang iyang kita karaya.
Okay.
Oras bunot yung gana.
Oo. Agkuan na ta, magamig ta.
Hmm, kaya na pa ko ng mga alas otso imedya o alas otso beinte karon niya.
Mm, So nga ni posible.
Alas otso kinse ko na nagtawag pa si Stephen niya to kay nung andet eh.
Oo, oo.
Katoy mas duyan gubog-gubog.
Okay. Sino ta sino ta by the way inyong uh, bagay, sir? Inyo?
Sa may badyangan ta mo.
Badyangan. Ag pagkasayod mo ay umagto ka man iya.
Hmm.
Okay. So pila ka mo ka magmanghod by the way?
Lima kami, ay patay ito daywa, ay tatlo lang kami ngarang buhi ko.
Puro ka mo gaki? May babae?
May bayi kami sa bilog.
Mm.
Among magulang pagid.
Mm. Mm.
Ay mabalason, ako rin kamanghoran.
Mm. Wa ti ka abot sa sambilog nga to?
Ha.
Pamilya man nimo sa sambilog nga to?
Ay, bali, buhay barkada ko doon, ay namang si Stephen Palmo.
Ano ang pangalan ka to? Stephen Palmon. Hadaya again hay si Hershey.
Hersira yung ara. Hmm.
Okay. Ag ah, before imo kara nagtrabaho sa manukan, ano anang trabaho dati?
Inalaga mat manok ron. May sarili nga ni Imorol nga maisot ang farm nga backyard.
Ah, ah backyard. Ah, bukod at mga pang pangbugang.
Hmm, backyard. Backyard pangbugang man gihapon ay.
Pangbugang magyapon. Okay. Ay ay paalin da, may information kagon man nga nabuo in fairness sa aton yung mga kapulisan pag istorya mo.
Wa pa sako bisan dito.
Okay. Nakasayod na bilog ng pamilya ninyo kara ko natabo. O yaban-yaban.
Makasayod na nun, eh, haron baka ng mga vlogger iyaw. Si kapobre agi nga.
O kaabo no. Okay. May may asawa imaw?
Wa ta sawar, soltero.
Ah, pila edad na kara?
Mga forty-six siguro, forty-seven. forty-four na ko eh.
Mm. Mm. Okay. Sa imo man nga pagkasayod ro ah, farm nga ra hay may kwan ayhan, may mga nagauwag to iya nga iba basi kon naga kwan ba iya nagabubisita man abi mga barkada.
Dahil may iya ko nung top down nga ko pilang adlaw ko nung atong binalik-balik kuno iya oh hamba ni nung andet hay hasta hasta kuno ka na balik kang man kuno rayon.
Top down. Ah, gali.
Basi na toro toro sambaylo man sa naga-surveillance man ano.
Mm-hmm. Okay. Nano disposition ninyo by the way sa day karangan natabo, sir?
Ay na to mahimo ka rin batono na to na una-una.
Mm. Paimbestigahan doon siyempre sa mga pulis kung mm.
Balaw ta si boss na ron ho ay. Saya naman ang ano ro patakaran ka na retire mga pulis ron.
Mm. Oo. Ay dati galing pulis sa Tupan Karaman, no?
Hmm.
Oo. Sino nga ni?
Si si Andres si Andres Potasyor.
Mm-hmm. Okay. Sige. Aga harat ang ani ay sa inyo anay uh, after abi nga kuan si si N ayan ra ihaya.
Kulang na ako na makundang sa amon.
Ikaw lat ang desisyon man karaman.
O ay man semana.
Oo. Sa okay. Oh, may uh, kwan may gusto ka nga ipaabot initially sa aton yung mga uh, kapulisan, although sayod naton nga kamo man may istorya kanda, uh, paagi di karagod may ideya man aton yung mga uh, kasimanwan naton. Uh, may gusto kang ipaabot aton yung mga otoridad.
Ay bahala bahala la ta karon mga pulis ron gakuan ay.
Uh, saligan mat mo man.
Sanda sanda mata karon do.
Mm-hmm.
Sanda otoridad karon gakuan eh.
Mm-hmm. Oo. Ikaw personally may may ginadudahan ikaw kung may una hindi lang ta magpensyon pangalan.
Uwa wa man.
Wa git ah.
Wa man kontra ron.
Okay. Wa man nagahalin iya ra kung tapos abi na nagkuan duty na na.
Uwa. Isabod man lang sa manok ron ag. Kuan dayon.
Oo. Okay. Hay imaw sa ide mo kutang ako malang kutana ha kung may may kuan imaw ra may may armas man siguro sandara iya nga kuan uh, pang service nanda kung ano abi. Sa pagkasayod mo lang.
Uwa man, uwa man siguro.
Wa man. Oh, eh, sabagay aton abi kara presumption mo lang eh, property man abi ra sige lang no, importante hay kung may una ay importante may papel ah.
Oh, ay. Ay siyempre sa iba man mo ron nga di nga manukan ang kiting karon kasud-sud kung bukong kati mo karag alaw.
Yes. Oo. Wa ta C C T V di karang area no.
Wa tabi karaya.
Oo. Ah, may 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 kuryente mat ah, may power mat agali.
Awa katawhay ta maka
Okay.
tawhay ero kuan magsugod.
Mm-hmm. Sige.
Katot siguro magi ra ni kuan. Likod.
Ama wat ato kurang di kato no, kuan malang.
May oh, may exit pa tabi sa piyak ron ho.
Ah, uh, kuan lang man daw lambat man lang abi gali ra no.
Hmm.
<clears throat> Nakakaagto ka man iya kon gabi eh. Ikaw?
Uwa ay sako man ako sa trabaho.
Wa ta.
Eh, abo man na birang trabaho.
<clears throat>
Gaguyod nga ako kay natbotong kunta hay.
Mm-hmm. Okay.
Tumimri ka kontro ako man tong kaibahan ng gahabal-habal driver hay.
Oo, oo.
Namagagal lang ako ay arot man ako na si utol mo nga to. Kibot na na ako.
Sus.
Mga alauna ta to. Ay. Temprano pa tagali ko kay ra.
Mm.
Kay ina ta alas dose y media gon nakikita alas dose.
Uta na gali no, hapon na tanang mayad man.
Ngawa man na ng amo ano pati siguro naman na.
Mm. Mm.
Okay. Sir, salamat gid nga bo ha sa gintao mga information sa Energy F M Kalibo.
Wa problema. Oh.